Ah, para suportahan si P R, uh, P R R D, para naman kahit papaano eh maka mabigay naman natin yung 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 suporta sa kanya.
R D?
Tatanaw ng utang na loob. Hindi ko naman siya kilala talaga eh.
Morning sa The Hague. Meron tayong mga nakilala dito sa uh, pinupuntahan natin at meron ako gustong tanungin si ate. Pangalan mo po, te, pwede? Or pwede?
Yeah, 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 of course.
Yeah. So bakit, uh, saan po kayo galing, te?
Galing kami sa Paris, France.
Wow. So iilan kayo sa, di ba nakabas kayo?
Yeah.
So ang, ano ang purpose natin dito, te?
Ah, para suportahan si P R, uh, P R R D, para naman kahit papaano eh maka mabigay naman natin yung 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 suporta sa kanya.
R D?
Tatanaw ng utang na loob. Hindi ko naman siya kilala talaga eh. Kasi kaya lang, kasi na apat na dekada na ako sa Paris, pero nung na, narinig ko ang nangyari sa kanya, talagang kumuha pa ako ng two weeks na vacation. Last week, nandito ako kay V P. Ngayon, nandito ulit ako para suportahan si si President.
Oh, tama po. So maraming salamat po sa pinakita niyong suporta para kay Tatay Digong. Kahit kahapon pa yung birthday niya, pero kami nandito rin dahil may mga trabaho yung mga kasamahan namin. Siyempre may mga, mga pamilya tayo, no? So maraming salamat po, te, at, at na-interview kita.
We stand.
Tama po.
Yeah.
Salamat po sa inyong suporta. Salamat po. Sige po.
Suporta.
Thank you.
Thank you.
One, sige, wag, wagay-way. Ito po yung isa nating supporter na galing Germany. Nagdadala ng ating watawat at ang watawat ng Alemanya. Nagwawagayway po siya ng ating mga watawat. Ayun. At dumating itong ating mga supporters. Nakasama natin. Ito yan sila. O, di ba? <laughs>